Nandito kami ngayon sa Luneta mga kabintor para makiisa sa gaganaping rally dito sa Quirino Grandstand. At bago yan, pinuntahan muna namin at sinaglit naming pasyalan ang Dolomite Beach na nandito rin malapit sa Luneta Park. Dahil hindi na siguro lingid sa atin na itong Dolomite Beach ay gustong paimbestigahan ni Ridon, ang magaling nating congressman. Pero umpisahan ko muna ang kwento sa aming pagbiyahe dito. Huminto kami rito mga kabintor para mag-usap kung sino ang mag-guide sa amin papunta sa M O A. Dahil walang nakakaalam sa amin at hindi namin kabisado itong daan papunta ng M O A dahil kami ay mga taga-probinsya mga kabintor at bibihira lang kami mapasyal dito sa Kalakhang, Maynila. Kaya hindi talaga namin alam ang pasikot-sikot dito mga kabintor. Kaya napagpasyahan namin na ako na daw ang mauna dahil may konti naman akong kaalaman dito sa Maynila, pero sa totoo lang wala talaga akong idea kung tama ba itong daan na dinadaanan namin. Basta sinaulo ko lang yung mapa na tiningnan ko kanina. Sa mapa may apat ako na nakitang kanto, kaya yun lang ang tinatandaan ko. Kaya so far, sugod naman ang aming biyahe, maganda at maayos naman. Medyo hindi pa ako naligaw. Pero sa totoo lang mga kabintor, natawa talaga ako dyan sa sarili ko dahil lakas loob lang ang baon ko dito.
Kailangan makatawid tayo doon.
Pinasok namin itong Buendia, itong lugar na ito. Buti na lang pala may U-turn doon sa kaunahan ng konti. Kaya doon kami pumasok para makatawid kami sa kabilang dako ng kalsada. <laughs> Loko ka, hindi ko alam to. <laughs> Doon, alam ko yung daan na yan, pero dito hindi ko na alam. At dito medyo alam na ng kasama ko kaya nakarating na kami dito sa S M O A. Ito yung mga kasama ko mga kabitor, marami kami pero sa dami namin wala talagang nakakaalam at kabisado itong lugar ng Kalakhang, Maynila mga kabintor. Merong mga konting-konting ano lang uh, alam pero hindi yun talagang ano talaga yung kabisado talaga yung lugar.
Napagkasunduan namin na dito na kami magparking sa S M para sa safety ng aming mga motor. Meron pang gwardiya, kahit magbayad kami, okay lang. Basta may mabalikan lang kami galing ng Luneta. Kahit malayo magmula dito sa Luneta, ang lakad namin ay okay lang sa amin yun. Basta ang importante, safety ang aming mga motor at makabalik pa kami sa Laguna. At dito mga kabintor, bago ka makapasok sa parking area, may binibigay silang ticket para mamaya sa pag-exit mo ay babayaran mo ang parking fee na nilalaan dito mga kabintor. At yung ticket na binigay nila, ipakita nyo na yun sa paglabas ninyo para malaman nila kung ilang oras kayo na nagparking sa kanilang parking area. Dito mga kabintor, makikita nyo napakaganda ng inyong parkingan, safety ang inyong motor. Shoes! Walang kakaba-kaba at pwede mong iwanan ito buong araw, buong gabi. O buong linggo bang gusto mong iwanan ang iyong motor ay safety safety dito. Basta magbayad ka lang kung magkano ang parking fee na nilaan nila dito.
Umaambon-ambon guys. Umaambon-ambon. Nandito kami ngayon naglalakad para makiisa sa Transparency Rally na gagawin ngayon sa Luneta Park. So nandito kami, kasama ko yung mga katropa ko. At kayo, nandun sa unahan. Yan, mga kasama ko yan, naglalakad kami. So pinaparking namin yung motor namin dito sa S M Mall of Asia para uh, safety. So mula dito sa Mall of Asia, malayo pa ito papunta ng Luneta, kaya nilalakad namin ito. Mabuti na lang at hindi mainit, makulimlim.
Ang ating panahon ngayon. So ngayon, meron tayong eroplano dyan. Oh. So marami na nakaparking dito ng mga van. So itong mga van na ito ay tatlong araw ito. So, hanggang, hanggang dito, oh. Ang layo din ng pinaparkingan nila.
Mga ilang oras din ang aming nilakbay mula sa M O A at narating na rin namin itong Dolomite Beach na pinag-initan ni Ridon.
Okay, papasok kami dito. Pasok tayo, baka mawala ito eh. Pinimbistigahan ito ni Ridon eh. Uy, hindi niyo na itong Dolomite dito ha. Baka magiging basura na ito next next year. <laughs> Dahil, oh, tatanggalin na ito dahil kay Ridon. Ayan oh. Dito tayo sa malayo-layo mga kabintor. Dahil ipakita ko sa inyo itong uh, Dolomite Beach na ito mga kabintor, dahil uh, itong Dolomite, Dolomite Beach na ito ay pinag-initan ito ng isang congressman natin at isang senador na sina Loren Legarda at si Ridon. So kung makikita natin dito mga kabintor, napakaganda ng Dolomite Beach na ito mga kabintor, at hindi na basura ang makikita natin dito sa ngayon. Yan po ang uh, makikita natin dito, napakagandang Dolomite Beach na project ito ng dating presidente na si Kanheng Duterte. Ang ating dating presidente na ngayon ay pinakulong na nila sa Dahig. So itong project na ito ay pinag-initan ngayon ng dalawang ng senador, ng isang senador at isang uh, congressman na si Ridon. So ito, napakaganda. Ang sabi nila, <clears throat> wala daw pakinabang ang Dolomite Beach na ito, pero para sa akin, ito ay malaking pakinabang. Lalo na tulad sa amin na minsan lang bibisita dito at makikita namin itong napakagandang beach na ito na project, na proyekto ng dating Presidente Duterte. So wala kasi silang ganito mga kabintor, kaya pinag-initan nila itong Dolomite Beach na ito. So wala ka talaga makikitang basura dito. Tingnan natin yung uh, tubig. Oops. Ah, brother.
Shout out guys!
Shout out. <laughs> Ito ang tubig.
Yan. So mahaba ito, mga isang kilometro ang haba nito guys. So yan. So nandito pala kami dahil nakikiisa kami sa panawagan ng aming pamamahala na uh, sa transparency.
Matapos naming pasyalan ang Dolomite Beach, dito naman kami inikot namin itong buong Luneta at ang buong Quirino Grandstand.
Tara, tara!
So ganito karami ang mga tao dito mga kabintor, oh, na umattend dito sa panawagan ng pamamahala na makiisa sa gaganaping rally dito sa Quirino Grandstand. So lumabas lang kami dito dahil hindi kami makahinga sa sobrang dami ng tao, siksikan, sobra.
So ang oras natin ngayon ay mag alas kwatro na ng hapon. So nandito kami, maulan-ulan yung panahon natin ngayon. So kung makikita ninyo yung tao, walang putol, ang dami pa rin papunta doon sa Luneta Park. So nandito kami ngayon bilang pakikiisa sa panawagan naming pamamahala na Transparency for a Better Democracy. Dahil sa mga nangyari ngayon sa ating bansa na sobra ang korupsyon, tapos nililihis pa ang investigasyon sa mga nakikita natin, nililihis pa ang mga investigasyon tungkol sa mga flood control. Kaya nandito kami ngayon. <laughs> So kung makikita natin yan, yung tao, walang tigil ang buhos papunta doon sa Luneta Park. No? Sobrang dami niyan. So nagmula kami kanina doon sa Luneta Park, pumunta lang kami dito dahil hindi kami makahinga sa sobrang dami ng tao, siksikan doon. Kaya nandito kami nakatambay at ang panahon natin ngayon dito ay ulan-ulan. Pero yung tinag ng tao ay hindi natitinag. <laughs> Yung buhos ng tao ay hindi natitinag kahit na umulan-ulan.